Okay, game. Simulan natin tong ating paghimay. Naisip mo na ba, bakit minsan kahit ang ganda-ganda na ng plano mo, parang may kulang pa rin? O kaya hindi, alam mo yun, hindi tumutugma sa inaasahan mo yung resulta. Base dito sa source material mo, itong prayer as strategy, baka raw kasi ang susi hindi lang yung mas magaling na plano, kundi ibang klase talagang paglapit, medyo iba. Kaya ang misyon natin ngayon, himayin natin yung ideya na itong panalangin, hindi lang siya yung parang pampakalma bago ka sumabak sa totoong trabaho, kundi mahalagang sangkap mismo. Aktibo. Titingnan natin paano ba to hinahabi, 'di ba? Mula sa umpisa, pagpaplano, hanggang sa pagpapatupad. Yan ang sabi sa binasa mo.
Oo, tama ka dyan. At yung konsepto ng supernatural partnership, yun talaga yung parang puso nito eh. Ang sinasabi kasi ng source, imbes na puro sariling galing lang, o kaya data, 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 yung pagsama ng prayer sa strategy mo, parang nagbubukas ng ibang pinto. Yung mga tinatawag na divine openings. Mga pananaw na galing sa itaas na kahit yung pinakamatalinong analysis, hindi kayang ibigay. Parang iniimbita mo yung Espiritu Santo na maging strategic partner mo talaga, hindi lang consultant.
Interesting, no? Kasi binabanggit nga rito si Nehemiah, 'di ba? Sa Lumang Tipan, na bago pa man siya humarap sa hari o kaya bago pa maglagay ng unang bato para itayo ulit yung pader ng Jerusalem. Ano munang ginawa niya? Nag-ayuno, nanalangin. Ilang araw daw yun, ah.
Oo, matagal yun.
Hindi siya parang, alam mo yun, extra step lang. Yun daw mismo yung nagpaandar, yung naging makina ng buong strategy niya. Yung pag-rely muna sa Diyos bago kumilos.
Eksakto. At para hindi lang tayo sa konsepto, nagbigay nga yung source ng parang framework. Practical siya. Itong tinatawag na four-stage prayer strategy model. At hindi to parang step 1, step 2, tapos na. Paikot-ikot daw to, cycle. Una, yung preparation. Ang focus dito, hindi lang yung basta mag-isip ka. Malalim na pakikinig daw muna. At pag-amin. Pag-amin na, teka, baka may hindi ako nakikita, may limitations ako. Parang pagtatanong muna, Lord, ano ba yung anggulo mo dito? Bago pa ako gumawa ng sarili kong mga idea. May kasamang panangahoy pamaraw, yung pagkilala na kailangan natin ng tulong.
Ah, okay. So hindi lang siya brainstorming. Talagang tune in muna.
Gets ko, paano yung kasunod?
Sunod yung planning. Dito na yung deliberate, yung sinasadyang pagpasok ng kasulatan at prayer sa pagdrawing ng plano. So, hindi lang market analysis, hindi lang budget, kasama yung tanong, Okay ba to sa prinsipyo ng Diyos? Naaayon ba to sa gusto niyang mangyari? Parang gumagawa ka ng mapa, pero yung blueprint mo galing din sa kanya.
Okay. Tapos yung pangatlo.
Pangatlo, execution. Ito yung madalas daw makalimutan. Kasi akala natin nagdasal na sa umpisa, okay na. Sabi sa material mo, dapat isama mo yung regular na panalangin, specific, sa kalendaryo mo, sa mga meeting nyo, lalo na sa mga importanteng desisyon. Parang sa exercise plan, di ba? Hindi sapat na may listahan ka lang. Kailangan nakascheduled, ginagawa mo.
Oo nga, no? Makes sense.
Ganun din daw dito. Palaging check-in. Lord, tama pa ba tong direksyon? May adjustment bang kailangan? Based sa gabay niya.
Malinaw yun. Yung pang-apat. Evaluation, siguro.
Oo, evaluation. At dito, hindi lang yung kita o yung mga key performance indicators ang tinitingnan. Kasama sa pag-evaluate, yung pagiging bukas sa patuloy na pagkilos ng Diyos. May nasagot bang dasal? May mga biglang bumukas o nagsarang pinto? Nagbago ba yung pagkakaisa ng team, yung morale? So mas buo yung tingin mo sa resulta, hindi lang numero. Yun yung punto eh, yung paghabi ng prayer sa buong proseso, hindi lang sa dulo o sa simula.
May kwento pa nga dun sa source mo, 'di ba? Yung tungkol sa isang CEO, grabe yun, na talagang naglalaan ng oras para manalangin bago magbukas yung market. Tapos isang beses, may naramdaman siyang parang spirit-given idea na baguhin yung marketing strategy nila, na baka nga kontra pa sa data nila nun, pero yun pala yung nagligtas sa kumpanya, grabe.
Oo, yun nga.
Pinapakita lang na hindi to pang simbahan lang, no? Pwede talaga sa business, sa trabaho.
At ito pa, tinutugunan din ng source yung, alam mo yon, yung akala ng iba na ang prayer parang passive lang. Yung parang, tinatamad ka magtrabaho kaya dasal ka na lang.
Oo nga, madalas marinig yan, di ba? Baka sabihin, imbis na mag-analyze, dinadaanan na lang sa dasal. Paano ang sinagot yan?
Magandang tanong. Kasi direkta yung sagot ng source dyan eh. Sabi niya, hindi raw ganun. Ang tunay na strategic prayer, active yan. Active na pakikinig, active na pakikipag-ugnayan sa Diyos, at aktibong pagsunod. Hindi ito kapalit ng sipag, ng research, ng pagod. Sa halip, parang humihingi ka ng divine wisdom para mas tumama yung mga ginagawa mong yun, para mas maging epektibo. At oo, hindi lahat ng resulta makikita mo agad sa spreadsheet. Pero yung epekto sa desisyon, sa team unity, sa mga breakthroughs, yun yung mga sign na may mas malalim na nangyayari, hindi pag-iwas sa realidad, kundi pagharap dito na may kasamang tulong mula sa itaas.
Okay, gets. So, kung ibuod natin to mula sa material mo, Ang dating talaga ay pag-angat sa panalangin mula sa pagiging parang nasa gilid lang o pampaswerte, papunta sa mismong sentro ng paggawa ng strategy. Hindi lang yung dasal para sa plano, kundi pagpaplano kasama si Lord gamit ang panalangin, yung sinasadya, may pakikinig, may pagsunod.
Tama.
Hindi nito pinapalitan yung pag-iisip ng estratehiya, pero hinuhubog niya, pinapalakas pa nga.
At bakit daw ito mahalaga para sa'yo, sa ating nakikinig? Kasi aminin natin, ang gulo ng mundo ngayon, di ba? Ang daming komplikado, madalas kulang talaga ang data o hanggang doon lang ang kaya ng isip natin. Itong approach na to, sabi sa binasa mo, parang nagbibigay ng ibang daan para makuha ng mas malalim na wisdom ng tatag sa gitna ng di kasiguraduhan at posibleng mga breakthrough talaga na aminin natin hindi natin kaya mag-isa. Parang unfair advantage pero galing sa Diyos.
Ito, isang bagay na pwede mong pag-isipan pa, galing dito sa nabasa mo. Paano kung yung mga pinakamalaki mong tagumpay, sa trabaho, sa pamilya, sa buhay, ay hindi lang talaga galing sa pinakamagaling mong plano, kundi galing sa mas malalim na pag-align, pag-angkop, doon sa mas malaking plano ng Diyos para sa'yo. At yung planong yon, unti-unti mong natutuklasan sa pamamagitan ng sinasadya, mapagkumbaba at oo, strategic na panalangin. Ano kaya ang pwede magbago kung sa susunod mong harapin, ang unang gagawin mo ay hindi yung maglista ng tasks, kundi yung humanap ng katahimikan para makinig muna? Pag-isipan mo.